Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April twenty-four, twenty twenty-five, Huwebes, sa walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango mula sa aklat o sa mga gawa ng mga apostol, chapter three, verses eleven to twenty-six. Noong mga araw na iyon, samantalang nakahawak ang pinagaling nina Pedro at Juan sa kanila sa may portiko ni Solomon, patakbong lumapit sa kanila ang mga taong takang-taka sa nangyari. Pagkakita ni Pedro sa mga tao, kanyang sinabi, "Mga Israelita, bakit kayo nanggigilalas sa nangyaring ito? Bakit ninyo kami tinitingnan ng ganyan? Akala ba ninyo'y napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya'y dahil sa aming kabanalan? Ang Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na nitong palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid, at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos, at saksi kami sa bagay na ito. Ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito. Nangyari ito dahil sa pananalig sa kanyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya, tulad ng inyong nakikita. At ngayon, mga kapatid, hatid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa. Gayon din ang inyong mga pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan at bigyan kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga.
At susuguin siya ni Jesus, ang Mesiyas na hinirang niya para sa inyo. Siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay. Ayon sa ipinahayag, ayon sa ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Sinabi ni Moises, ang Panginoong inyong Diyos ay pipili ng isa ninyong kalahi at gagawing propetang tulad ko. Pakinggan ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo, at lahat ng hindi makikinig sa propetang yaon ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Nagpahayag din tungkol sa mga araw na ito ang mga propeta mula kay Samuel at lahat ng sumunod sa kanya. Ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo, at kasali kayo sa tipang ginawa ng Diyos at ng inyong mga ninuno ng kanyang sabihin kay Abraham, pagpapalain ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lipi. Kaya tinirang ng Diyos ang kanyang lingkod at siya'y unang sinugo sa inyo upang pagpalain kayo at tulungang tumalikod sa inyong masasamang pamumuhay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat. Nagpapatuloy tayo sa ating tinatawag na Octave of Easter o walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. At sa ating pong narinig na pahayag kung saan ay ipinapaliwanag ni Pedro at ng kanyang mga kasama sa mga naroroon na manghang-mangha sa kanilang nagawang pagpapagaling dito sa lalaking may sakit. No? At dito niya na pinaliwanag na hindi sila ang nagpagaling, kaya hindi sila ang dapat na papurihan, hindi sila ang dapat na hangaan, kundi ang Panginoong Hesus na siyang talagang tunay na nagpagaling. Maganda po, no, na makita natin at matutunan natin yung aral na ibinibigay dito. Madalas kapag mayroong mga magandang nangyayari, nag-uunahan ang tao sa pagki-claim, no, ng credit. Pero kapag may mga problema, nagtuturoan naman tayo kung sino ang dapat na sisihin. So, yung mga uh, nagga-grab, no, ng mga <clears throat> opportunity. Kaya dito po, no, sa ginawa ni Pedro, po pwede naman niyang samantalahin, no, na hinahangaan siya ng tao, Pwede siyang sa termino, sa term natin ay pwede siyang sumikat, pwede siyang mag-viral sa ginawa niya. Pero yun nga po, no, piniliwanag niya na hindi siya, kundi ang Diyos na nagsugo kay Jesus na siyang nagligtas para sa ating lahat. So, sana po, no, sa mga nangyayari sa paligid natin ngayon, uh, Paskong Pasko ng pagkabuhay, pero kabi-kabilaan tayong nakakarinig ng mga siraan, ng mga pangako, ng mga ginawa nila, ng mga ipinatayo nila. No? Ito yung mga naghahangad na maging lingkod bayan. At sana po, no, maisama natin sila sa panalangin natin na mas malinawan ang kanilang isipan sa kanila po mga binabalak, no, sa kanilang mga sinasabi na ang lahat ay dahil sa grasya at awa ng Diyos. Kaya sila nakakagawa ng mga malalaking proyekto ay dahil ito ay pasasalamat, no, mula sa Panginoon, sa mga biyaya mula sa Panginoon. At hindi wala sino man, no, sa atin, lalong-lalo na ang mga lingkod bayan natin, ang dapat na naghahangad na sila ay mabigyan ng credit o akuin ang mga tagumpay na ito para sa sarili lamang nila. So, katulad ni Pedro, lagi nating ibigay ang papuri at pasasalamat sa pinanggalingan ng ating pong mga kalakasan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat.